Sa isang tahimik na barangay sa gilid ng lungsod, nakatira si Mang Ador, isang basurerong kilala sa kanyang sipag at kabutihang puso. Araw-araw, bago pa sumikat ang araw, dala niya ang kanyang lumang kariton at paikot-ikot sa bawat kanto upang kunin ang basura ng bawat bahay. Hindi man marangya ang kanyang buhay, kontento siya basta't may pagkain, may trabaho, at may mga taong nirerespeto siya. Subalit, sa likod ng kanyang mga ngiti, may mabigat siyang pasan. Mag-isa niyang pinalalaki ang kanyang anak na si Lira, isang masipag na estudyante na nangangarap maging guro. Labis niya itong minamahal at lahat ng paraan ay ginagawa upang mapag-aral ito. Kahit pa nangangahulugan iyon ng pagod, init ng araw at hirap bawat araw. Isang umaga, habang binubuhat ni Mang Ador ang isang sako ng basura mula sa isang lumang bahay na matagal nang walang nakatira, napansin niya ang isang kahong kahoy na nakasiksik sa ilalim ng lumang mesa. Makapal ang alikabok. May mga ukit na simbolong hindi niya kilala. Bumigat ang loob niya. "Baka masama to," bulong niya. Ngunit dahil natural niyang ugali ang pagiging mausisa, marahan niyang binuksan ang takip. Sa loob ay may nakabalot na lumang mapa, isang maliit na ginintuang susi, at isang papel na may nakasulat na, "Sa tamang puso, ang kayamanay magpapakita." Pinagpawisan si Mang Ador. Hindi niya alam kung biro lamang yon o may katotohanang nakatago. Ngunit nang ipinakita niya ang kahon kay Lira, lumiwanag ang mga mata ng bata. "Tay, baka ito na yung pagkakataon natin na umahon sa hirap." Napangiti si Mang Ador, ngunit nagbungtong hininga. "Anak, hindi tayo dapat umasa sa kung ano lang ang hindi tiyak, pero hindi namang masamang subukan." Sumunod na araw, dinala nila ang mapa at sinundan ang ruta. Patungo ito sa gubat ng Mapangako, isang lugar na dati ay puno ng alamat at kababalaghan. Dati itong dinadayo ng mga mangangaso, pero ngayon ay halos hindi na pinapasok ng mga tao dahil sa sabi-sabing may mga nilalang daw na nagbabantay roon. Habang naglalakad, napapansin ni Lira na kumikislap ang susi tuwing natatamaan ng araw. Parang may direksyong itinuturo. Sa tuwing sila ay liliko sa maling daan, biglang huhupa ang kislap, para bang gumagabay. Matapos ang ilang oras, narating nila ang isang lumang kuweba na may malaking ukit ng araw sa ibabaw. "Tay, ito yata yun," bulong ni Lira.
Pagpasok nila, biglang sarado ang bunganga ng kuweba at umalinggawang ang isang tinig. Ang kayamanay hindi para sa mga sakim, kundi sa dalisay ang puso. Sino kayo at bakit kayo naririto? Natakot si Lira, pero lumapit si Mang Ador at buong tapang na nagsalita. Ah, ako po si Ador. Hindi ako mabuting tao sa lahat ng oras, pero nagsisikap akong maging mabuti. Nandito ako hindi para sa aking sarili, kundi para sa kinabukasan ng anak ko. Tumahimik ang paligid at muling nagliwanag ang ginintuang susi sa kamay ni Lira. Biglang gumalaw ang sahig at unti-unting lumilitaw ang isang lumang kahong bakal. Kung ganon, sabi ng tinig, buksan ninyo. Ipinwesto ni Lira ang susi sa kandado. Kumalansing, bumukas ang kahon. Nang bumukas ang takip, hindi ginto ang bumungad, hindi rin brilyante, kundi mga lumang dokumento, titulo ng lupa at isang liham. Kinuha ni Mang Ador ang liham at binasa. Sa sinuman ang makatagpo ng kahong ito ay dapat maging tagapag-ingat ng lupang ito. Ang may-ari ay pumanaw ng walang tagapagmana. Kung ikaw ay may mabuting puso, ang lupang ito ay sayo upang ipagpatuloy ang kabutihang nais mangyari. Sa kasama sa dokumento, ang mapa ng malaking lupang agrikultural na matatagpuan sa gilid ng bayan. Hindi ito mansyon, hindi rin kayamanang pwedeng gastusin agad. Ngunit sapat ito upang makapagsimula ng negosyo, kabuhayan, at isang bagong buhay. Napaluha si Mang Ador. Anak, may pag-asa na tayo. Makalipas ang ilang buwan, naging matagumpay silang mag-anak sa pag-aalaga ng lupain. Tinornahan nila itong maliit na farm kung saan nagbibigay sila ng libreng gulay at bigas sa mga kapitbahay na hirap sa buhay. Naging tanyag si Lira sa kanilang lugar, hindi dahil sa kayamanan nila, kundi sa kabutihang natutunan niya mula sa kanyang ama. At nang makatapos siya ng pag-aaral, muli niyang pinangalanan ang farm, Kayamanang para sa Lahat.
Aral ng kwento. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa pera o ari-arian, kundi sa kabutihang loob at pagsisikap. Kapag dalisay ang puso, ikaw mismo ang nagiging daan upang makahanap ng biyaya. Ang kayamanang ibinabahagi ay mas tumatagal kaysa sa kayamanang iniingatan lamang para sa sarili. At dito nagtatapos ang kwento ng Ang Basurero at ang Natatagong Kayamanan. Isang paalala na ang tunay na yaman ay hindi laging nakikita ng mata, kundi nararamdaman ng puso. Kaya, tulad ni Mang Ador at Lira, naway piliin din nating gumawa ng kabutihan saan man tayo dalhin ng buhay. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa Makulit T V para sa iba pang makabuluhang kwentong Pilipino na may aral. Hanggang sa muling paglalakbay, paalam! At tandaan, ang kabutihang ibinibigay ay laging nagbabalik ng higit pa sa inaasahan.